Nag-lock siya. Tapos meron dun sa tabi namin na parang marunong siya.
Di ata nakaano. Ano po ba?
Hindi pa.
Ginanon niya, sobrang sakit.
Sir, napindot. Ay.
Pagka ganon niya, nagkaroon siya ng ano, yung parang kuryente or hindi mapakali. Pag natutulog ako, hindi ako mapakali. Talagang hirap na hirap ako. Hinahanap ko yung pwesto niya.
Alam nyo nangyari, siyempre, so sobrang dami namin nag-a-adjust ng ganito.
Ganon.
Ang dami na, sobrang dami. Sobrang dami na. Pero kung talagang naayos niya na yan, hindi na kayo abot dito.
Hindi ko na nga uli pinagalaw. Tapos hinahanap ko siya. Nagkakaroon naman siya ng ano, ng ang tawag doon, yung parang nare-relax siya. Eh, tapos parati uling ganon. Sabi ko, hilahin mo nga.
Baliktad na ang nangyari. Dapat, may certain position lang na masakit. Ngayon, ikaw naman ang may certain position na walang sakit.
Mm.
Hahanapan mo siya ng pwesto kasi pag naka-normal, masakit na siya para may ground-ground, makirot.
Oo. Hinaltak niya.
Baliktad.
Hinaltak niya ngayon uli. Ang nangyari naman, kahit dito parang may sumasakit. Tapos dito parang may, pati dito parang may sumasakit na.
Hindi, connected po yan. Connected po yan.
Tapos pag kung kailan ano, kung kailan matutulog na ako, saka siya kumikirot.
Na double damage. Pumipintig na siya.
Oo.
Ibig sabihin, no, unti-unti nagsuswell. Napipigilan yung ano, yung bloodstream sa blood vessel.
Yun nga.
Magkakaroon ngayon ng ano yun. Pag napipigil yung bloodstream, humihinga yun, kumikirot, nagnanam.
Mhm. Ayun, ay, maiksi lang.
Sige, relax na. Sige, relax na. I-checkin ko muna. Eh kaya pala, oh, tingnan nyo, oh. Dati ba na ganyan din? O ganyan na talaga siya?
Ito dati nawala. Ito ngayon napansin ko parang sabi nung anak ko, parang bumaba na, parang bumaba na, parang hindi ko maintindihan kung bumaba o ano.
Sobrang magana, oh. Hindi, mami.
Dati noon, dito yung matigas, dito sa likod. Ngayon naman na-feel ko dito na yung matigas, na hirap na hirap din ako.
Mami, tingnan mo yung ano mo.
Ayun oh, kumukonekta dito, oh.
Ayan, oh. Nagkaroon na ng ano.
Ah, eh, ano lang, yung mga 1 month lang siguro yan, 1 month and a half.
Nandito na lahat ng ano.
May bewang na.
Hindi, ang mangyayari dito, mami, hindi pa talaga ito mapiperfect kasi nga, sobrang maga, oh. Tsaka tingnan mo naman, oh, yung kilos, oh. Kaya sobrang kirot, oh. Diyan pa lang, oh.
Ah.
Oh, diyan pa. Super frozen shoulder, pero kaya naman to. Ang kailangan nyo lang, magbaon kayo ng
Ninenerbyos ako na, ninenerbyos ako.
10 kilong lakas sa loob.
Huwag kang nervyosin, baka mamaya ha, ma-high blood ka naman yan.
Huwag kayong matakot, nanay.
Eh, matakot. Ang gagawin natin dyan, hindi pa siya perfect na ano, pero ang mawawala dyan for the meantime, yung sobrang kirot. Pero kailangan yung ma-overcome yung ano muna. Kailangan yung ma-overcome yung treatment. Kasi, Pag hindi rin ginalaw yan,
Lalong magpo-frozen.
sobrang kirot na nga eh. Wala pang gumagalaw eh. Ngayon, pag nagalaw yan, normally, wow, 20 seconds to 30 seconds. Pero after nun, kahit papano, mamaya pwede nang tabig-tabigin yan, tapos pwede nyo nang diinan.
Sa loob pagka ginanon, feeling ko lang.
Wala pang ginagawa eh.
Mami, yun ang paghahandaan nyo. Yun ang paghahandaan nyo.
Huwag mo muna unahan.
Kasi lahat ng ano, actually, almost lahat na nag-aayos ng shoulder talagang ginaganon.
Kailangan matanggal yan.
Mm.
Halos lahat. May magkaiba nga lang yung procedure ng PT ah. Pero yung mga nagbo-bone set, makikita nyo na palagi yung always procedure yung ganito.
Ginagalaw talaga. Hindi na pwedeng hindi gagalaw.
Yung ganyan. Ayun oh, kailangan ganun na mangyari oh. Narinig nyo?
Mm.
Kailangan ganun, very simple lang ganun mangyari.
Nga tayo.
Diabetic.
Ha?
Try mo lang.
Kuya.
Yan, ganyan lang.
Kuya.
Very good kaya pala.
Masakit, teka lang.
Okay lang yan.
Mabilis lang po yan.
Okey.
Okay lang, nanay.
Sige, tukura.
Ano lang, huwag niyo labanan.
Masakit, parang may binabanat sa loob, ba't gano'n?
Wala pa nga tayong ginagawa nga ni. <laughs> Kaya nga, gagawin nga natin.
Huwag niyo babyhin, nanay.
Pag hindi natin to ginalaw, ganun din, natatabig kayo, nag-aaray-aray din
Pilit, ano yung, isang
Titigas lalo.
kayo.
sakit lang yan, nanay. Isipin niyo, gagaling kayo.
Yes! Oh. Kaya nyo bang magpamewang?
Hindi nga, eh. Ayan, ganyan lang.
<laughs> Ayan, sige. Okay na yan, okay na yan. Ang mahalaga. Sige, tigasan mo.
Umaangat, umaangat yung kamay ko.
Tigasan mo. Okay lang, tigasan mo. Tigasan mo nga papunta sa akin.
Eh, okay nga lang.
Tigasan mo. Sige, tigasan mo.
Labanan niyo na lang daw, labanan niyo.
Tigasan mo.
Wala kasing lakas. Nawawalan ng lakas.
Tigasan mo, tigasan mo.
Aray.
Tigasan mo.
Ne. Aray ko.
Tigasan mo.
Teka lang. Pwede bang hawakan? Aray ko.
Hindi, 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 hindi. Wait lang. Sige, pahinga muna, pahinga.
Nawawalan ito ng lakas.
Yan, nanay.
Diabetic lang.
Meron din.
Pero eto naman, basta wala kayong sakit sa puso, talagang bahala kayo mag-iiyak-iyak dito.
Meron ding high blood.
Nakikita yun, nalalaglag dito. Hindi ako natatakot sa ganito. Pero siyempre, kailangan makipag-cooperate kayo kung ano yung sasabihin ko. Kasi kung sabi ko, tigasan mo, ayaw.
Kinakabahan to eh. Kinakabahan. Kinakabahan siya.
Mumutla si nanay.
Nervous eh.
<laughs> Hindi, normal lang yan, yung kaba-kaba. Kasi siyempre, first time.
Masakit. Araw-araw ka ba na pinapanood?
Oo, araw-araw kitang pinapanood tapos
Hindi naman natin pwedeng ano yun eh, yung ano, biglain. Lalo siyang masasaktan. Kailangan masunod yung procedure ko.
Dahan-dahan.
Okay?
Relax ka lang, baka mamaya.
Sige. Mabilis lang to. Sumigaw ka lang. Sige, dinan mo. Dinan mo. Dinan mo.
Ah!
Dinan mo. Dinan mo. Dinan mo.
Ah, hindi ko madiinan. Walang lakas. Walang lakas. Wala talaga.
Oh, Roy, ikaw nga rito. Dito ka, Roy.
Oh, teka, re-relax ako.
Sige, relax na muna. Inhale, exhale muna.
Inhale lang kayo, exhale lang kayo, nanay. Ganyan lang talaga.
Sige, pahinga muna ha.
Yung nervous, nanay, ang mahirap dyan
Wala pa tayo na.
Ninenervous kasi.
eh.
<laughs> Wala pa tayong...
Huwag niyong labanan, nanay, kasi kung ano sabihin ng manggagamot, yan ang, oo, alam ko nga yan.
Hindi ko pa yan Naku, pag ginanito ko pa yan. Yun ang pinakamasarap.
Gaganunin mo rin?
Yung masakit niya, yung ginaganyan niya eh. Parang kakaiba yung dito na napanood ko
Mami,
Oo.
sa inyo.
no choice tayo. Wala tayong... Yun ang eksaktong procedure na ginagawa natin. Kahit anong panood nyo dyan. Yun at yun ang nakikita nyo dyan.
Paulit-ulit lang to, pero syempre, ito ang tamang para sa mga ano eh, frozen eh. Tiisin nyo lang kasi wala. Anong gagawin natin?
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Kaya niyan. Mag-inhale exhale lang kayo pagkatiwala nyo nanay paggaling niyo.
Oo.
Saka huwag kayong nervyusin.
Kaya mo yan.
Pumunta tayo rito para gumaling kayo. Yun ang ilagay nyo sa isipan nyo.
Nakita nyo nga kanina yan sa labas. Nakita nyo anong sinasabi niya sa sarili niya?
Oh, humiyaw nga. Abot nga po ang katindahan yung hiyaw eh. Sabi niya, salamat. Isang beses lang.
Mamamatay na ata ako!
Oh. Laksan nyo lang loob nyo nanay pagkatiwala nyo. Huwag kayong nervyusin.
Huwag mo din masyado ba Yan, thank you.
Kayang-kaya niyo yan. Step by step, makikita niyo.
Oh, kaya?
Yan. Inhale, oh.
Oh, yun pala eh.
Ganun lang.
Ay, sus!
Ano lang kayo. Huwag, alisin niyo yung pangangamba, yung takot.
Natapos.
Kasi yung ginagawa naman niya para sa inyo, nanay, para matanggal yung pamamaga ng swollen na ano niyan eh.
Aray. Ah.
Okay lang kayo?
Parang malayo. Kanina nga, may hiyaw pa nanay eh. Mas maano pa yung kanina sa inyo.
Ah. Ah. Ah.
Tinignan ko lang yun.
Yung kanina, narinig ko, abot hanggang ano eh, tindahan yung hiyaw eh.
Ah.
Oh, sige, last na, ano to, isa pang pitik, tapos breathing na tayo.
Dahan, dahan lang, dahan, dahan. Oh, yun na, yun na, yun na,
Teka,
Breathing na, yan na nanay.
yun na.
hindi pa nakaano,
Wait lang, wait lang.
Close na po eh.
nanlalata pa siya.
Okay lang yan nanay. Ano lang kayo, take time
Mami,
Oh.
lang.
talagang ganyan talaga eh. Kita nyo, wala pa tayong ginagawa, nanlata na yan. Pinangungunahan na kayo ng nervyos. Pero hindi ako natatakot sa ganito.
Oo.
Kahit pa mahimatay kayo, ang kailangan lang yan, fresh air.
Pareho.
Ganun talaga, pinanguna. Yung iba nga, tinuturukan na ng ano, hinihimatay pa eh. Kaya ako, hindi ako natatakot dito. Kasi, hindi ka naman mamamatay rito unless may sakit ka sa puso. Kung wala.
Pa, dahan-dahan lang, oh.
Sige, relax.
Ganyan yan nanay.
Sumigaw lang kayo ng Darna, mas maganda express yung feelings nyo.
Oo, kahit sumigaw kayo naman, ah, ano, no.
Ah!
Oh, sarap!
Ah!
Oh, di ba?
<laughs> Narinig dyan?
Ah!
Oh, sige, sige, express yung feeling nyo.
Oh! Ah!
Okay lang yan.
Sakit!
Normal naman talaga yung mga ano yan eh.
Ah!
Oh, at least natapos yung ano,
Ah!
Oh, yan, nagalaw na niya, di ba?
yung gitna.
Oh.
Oh, yun na yung sakit niya eh.
Ah!
Susunod, dapa na. Oh, dapa.
Teka na.
Sige,
Ah!
Oh, sige, sige lang, okay lang.
kalma.
Okay lang.
Sobrang lala na yun.
Ah!
Wala na, ganito na nga lang, oh.
Matindi pa rito sa frozen shoulder niya.
Oh!
Ay.
Wala na sa kalahati.
Yung ano po ng kanya.
Eh, nakita nyo naman.
Nandito na.
Oo, nakita ko nga kanina eh. Hirap na hirap siya eh.
Nandito lang, oh.
Ah!
Super
Pero
Ibig sabihin
frozen
masakit pa
talaga.
yan.
ngayon? Masakit pa, hindi na.
Ah! Yeah.
Hindi niya mabukas yan, magaganon. Basta dapat lagi mong konting galaw-galaw.
Okay na kayo? Oo. Okay. Sumigaw lang kayo ng Darna.
Daan.
Masakit din ba?
Hindi, hindi nga masakit.
Hindi, hindi, hindi ito masakit.
Ah!
Oh, tapos na.
Sarap.
Sarap. <laughs> Hindi, ako kasi hindi ako natatakot sa ganito kahit para kayong may...
Ang ganda pala yun.
Basta wala kayong sakit sa puso. Kasi lahat pagdadaanan nyo to.
Yung sakit-sakit.
Kahit saan kayo pumunta, talagang masasaktan kayo kasi nga walang ano eh,
Ganyan talaga. Gagalawin kasi gagalawin.
Walang remedy kundi yun.
walang remedyo kundi katulad yan, sariling kilos, hindi pa nga ginagalaw, konting tabis niya, ah!
Masakit na.
Ano kasi yan, nasasaktan lang kayo na nasasaktan na walang nagiging treatment.
Di ba po?
Bili ng gagawin.
Magba-viral to si mami. Wala ko lang. Ganito yung mga gustong-gusto ng mga pasyente.
Teka.
Ano?
Ba't may sabit pa?
<laughs> Lagay mo lang muna dyan, mami, chan.
Sa tiyan po, sa tiyan.
Sa chan, lagay mo sa chan.
May
Relax lang po kayo.
Mamaya, swabe niya yan.
Mami, hindi pa yan.
To be clear sa inyo, hindi pa yan mati-treatment kagad. Kasi under swelling siya eh.
Ang laki na.
Ngayon, waiting pa tayo kasi healing process pa tayo. Ang mawawala lang dyan, yung sobrang kirot, pag tinabig ng konti, ah! Ah! Hindi.
May sakit pa siya. Aray, oh, ba't may ganun pa?
Siyempre, kakagaling lang sa ano.
Antayin niyo pa lang naman.
Wait lang, mami, ha. Inhale. Exhale.
Ah.
Ini-explain ko sa inyo na para patunayan ko sa inyo na alam ko yung ginagawa ko. Okay? Opo.
Hindi, masarap
Hindi.
Hindi.
nga daw eh.
Nanay?
Sumigaw lang kayo ng Darna.
Ayoko.
Okay? Hindi natin pwedeng i-skip to. Ito yung pinaka-main eh. Okay? Oh, relax lang. Sigaw lang ng Darna.
Masakit pa rin?
Hindi.
Hindi. Ano?
Ah!
Yan. Oh, thank you.
Ah! Oh!
Sige.
Aray ko!
Okay yan. Express nyo lang. Okay yan. Tama yan.
Ay, Diyos ko po.
Tapos na, tapos na, tapos na.
Ah!
Ayun, pinaka-last.
Hindi yung pinakalas eh.
Ah!
Kailangan natin yun eh.
Aray ko, Diyos ko.
Tandaan nyo, ang posisyon ng...
Naiiyak ako.
Sige lang.
Sige, iyak lang.
Sige, tama yan, tama yan, tama yan. Very good. Very good, very good. Okay yan. Mas maganda yung ini-express kaysa yung...
Tinatago niyo.
Yes.
Nagagalaw na, nagagalaw na. Okay na?
Ang sakit.
Oh, wala na yan. Mamaya wala na yan.
Wala na yun, wala na.
Mamaya magagalaw na yan kamay.
Naiiyak ako.
Sige lang, umiyak lang kayo. Wala naman kayong luha eh. <laughs>
Masakit pa ngayon?
Sakit.
Roy, pengin pampaw. Pau lang magpapakalma dyan. Eh, pumunta. <laughs> Sige. Marami akong bahay, hindi lang dito. O, di kumalma rin. Tsaka, nung kumalma, tumulo yung luha nyo. Kanina hindi eh. <laughs> Okay lang yan, mami. Ganun talaga. Kaysa naman ganun din. Kunyari, natabig kayo.
Pero masakit pa rin yung loob.
Yes, because of swelling. Ngayon, healing process na kayo.
Kakalma, oo. Mag-i-heal na yan.
Hindi, kasi ganito, example. Kunyari, nawakwak yung dito nyo. O ngayon, dinala kayo sa ospital. Sinarado. O, sarado na.
Pero,
Pero masakit.
Pero syempre, masakit pa yung ano nun.
sariwa pa.
Wait pa tayo ng mga ilang araw para kumalma.
Ilang araw 'to?
4 to 5 days. O nga, 3 to 4 days. Mas ano na yan, mas kalmado na siya.
Okay na.
Pero, hindi pa yan siya perfect na maangat. Kasi ngayon pa lang, gustuhin ko man siyang stretchin. Pero, ang ano niya eh, mahina yung loob eh. Napapansin nyo naman, hindi natin pwedeng tuloy-tuloy yung ano. Baka kasi, yung aray niya ng aray, mag-cause na ng himatayin na siya.
Yung mata.
Eh, siyempre, inaalalayan ko lang din kung ano yung kaya ng ano niya.
Nasa tao talaga yun.
Kung ano yung kaya ng damdamin niya. Okay? Pwede naman tayo mag-ano eh, mag-session eh. Para lang
Tuloy.
maayos to.
Nangangatog yung kamay niya eh.
Pagka ganyan po, no, gaano katagal ulit pwede ibalik sa inyo sa nanay ko? Halimbawa, ganyan, halimbawa, 3 weeks, yung interval ng ganyan.
3 weeks. Ang interval ng ganito mga ano, para talaga komportable siya sa susunod, hindi na ganyan talaga kasakit. 3 weeks ang interval ko niyan pag mga super frozen shoulder.
After 3 weeks babalik.
Pwede siyang ibalik.
After 3 weeks, suntok-suntokin ko na yan. Ngayon kasi very soft touch.
Yung unang soft swelling na yan.
Pero ngayon magbabago na yan, yung hindi na yan basta-basta ordinaryong ano.
Ah, kanina hindi magalaw eh. Hindi magalaw nanay eh.
Hindi. Sabi ko nga sa inyo, tiisin nyo lang, pero may kapalit yan.
Worth it.
Hindi katulad nung nadanggil kayo.
Hindi hihilahin yung tenga?
Hihilahin din natin.
Gusto mo ba, ha?
Dami mong request.
Pinaalala.
Naghahanap, naghahanap ka, ha?
Kanina tumitigil, gusto mo na tumigil tayo. Ngayon,
Hindi, hindi ko alam kung
Pinaalala pa eh.
sige.
Tama, sa kapapanood niya sa'yo, alam niya kung paano yung mga gagawin na susunod. <laughs>
Alam niyo na to eh. Dapat nagbaon na kayo ng 10 kilo lakas ng loob.
Gusto pang pahila yung tenga.
Ninervous na dyan.
<laughs>
Ninervous na eh.
Para daw kasi siyang nawawala ng balance.
Because of pain. Ah, yung sa ano, vertigo.
Na
Ito kayo, tinraction na kayo. Ang sagot dyan, traction. Tapos yung
Para ba naglinaw yung paningin ko.
adjust sa tenga.
Oh, luminaw na diba?
Lumina yung paningin nyo?
Oo, parang nagliwanag.
Hindi nyo pa naman nakikita yung manok na puti.
<laughs> Wala.
Hindi, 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 hindi.
Hindi pa. <laughs>
Marami kaming manok sa amin. Oh.
Yan o, yung mas maganda yung hindi niya alam eh. Kasi pag mga bigay, aray! Kaya ako sinadya ko, yung para hindi niya alam oh. Kasi magbabago na talaga siya. Hindi siya yung... Pag pinabayaan din natin ganun, kawawa rin siya eh. Konting tabig, iyak ng iyak.
Konti tabi iyak na yan.
Kaya.
Tama.
Umiiyak nga talaga ako.
Eh, ganun talaga.
Kahapon umiyak din ako.
In-explain ko na sa inyo na kahit mahimatay kayo dyan, kaya kong i-handle yan. Bubuksan ko lang yung bintana. Paypay fresh air, mamaya. Oh, may ano na naman kayo, may ulirat na naman kayo. Tuloy ulit. <laughs> The meantime, abang-abang lang muna tayo. Okay?
Opo.
Oh, sige. Thank you.